Okay guys, so ayan, mag-try na tayo guys na gumawa ng feeds ano. So wala pa tayong kumpletong ingredients. So yung giniling lang natin kanina. So meron na tayo dito ang darak. And yan, maglalagay tayo ng malunggay. And siyempre may tubig. Naglagay ako ng vanilya guys. Uh, hindi ko kasi magamit yan. Kasi plano ko magputo guys. Uh, pangpabango din kasi yan guys, para mas gusto ng mga alaga natin. Uh, try-try lang tayo. <laughs> So ito lang muna yung ingredients natin guys. Uh, mag-try lang tayo. Wala kasi akong mais pang nabili. Okay guys, uh, i-mix lang natin ito. Marami tayong malunggay kasi dito, so sayang naman. Gustong gusto din po ito. Tsaka maraming um, benepisyo makukuha po dito ng mga alaga natin. So ito na guys yung mixture natin. I-mix na natin yung uh, malunggay. And naglagay tayo ng kaunting tubig. So tingnan lang natin kung okay siya. Kung hindi, magdadagdag lang tayo ng tubig guys. So tara, try natin. Yan, try na natin guys. Ayun. Ayan guys. Ito yung lumalabas na oh. Malalaki. Ay, mabilis guys. Mabilis siya. Ay, gaganda oh. Galing.
Ganda niya guys. Saglit pa lang oh. May, medyo green siya kasi may malunggay. Ang ganda ng performance niya guys. Ayan, sa mga gusto po mag-order ng ganitong pelletizer machine, message nyo lang po ako.